Para saan tong ah, five D ultrasound, Sharon?
Ang five D kasi, Doc Willie, nakikita na natin si baby in real time, no? Kung ano talaga yung itsura niya sa loob. So, beginning mga five months hanggang seven to eight months, mas better view, uh, full view na nakikita natin yung mukha ni baby at saka yung lahat ng uh, organs.
Pwede ba yung ordinary ultrasound lang? O mas maganda itong five D ultrasound?
O, kailangan, yes, no, kailangan talaga, there's a special machine for this.
Kitang-kita natin lahat eh.
five D talaga yung tawag sa kanya. So, yung mga conventional lang natin, two D, three D, four D, ito nasa five D na tayo na generation.
Parang nakikita natin yung tangos ng ilong, hugis ng bibig.
Yes. Mm.
Ano pa bang mga sakit na makikita natin dito?
So, dito nakikita natin, halimbawa ngayon, nandito tayo sa head part, yung mga naririnig natin, mga microcephaly, regarding mga Zika virus, kitang-kita yan kung meron.
Mm-mm.
Si ma'am naman wala.
Oo.
Tapos sa other part, sa heart, tapos yung mga kamay, yung mga, minsan may mga baby na walang kamay, walang paa, na-identify rin kaagad.
Asan dito ang kamay? Ito yung kam- Ah, hindi makita ang kamay.
Oh, move natin ng konti.
Yan.
Ayan. Ito medyo braso niya nakikita rito sa, yes, doc.
Ah, braso na to.
Ayan.
Okay.
Pababa. Oh.
So last na lang, Doktora Sharon Mendoza, kailan to ginagawa? Para s- anong klaseng pasyente ang pwede magpa five D ultrasound?
Actually, any patient naman who would like to see yung itsura ni baby niya, pwede siyang magpa five D. Pero minsan ginagawa namin to if we want to diagnose mga cleft lip, mga facial deformities, and other deformities sa buong katawan ng bata.
Okay, thank you very much, Doktora Sharon Mendoza.